Hindi scripted. Yan ang iginiit ng nag-viral na lalaking kumagat sa April Fool's Day prank ng isang takoyaki store na tattoo sa noo kapalit ang 1,000 piso or 100,000 piso. Sabi mismo ni Ramil Albano sa panayam sa News 5, kaibigan niya ang nagtattoo sa kanya, kaya mabilis siyang nakapag-comment noon sa post. Sinita kasi ng ilang netizens kung paanong wala pang isang oras mula nung mag-post ang Taragis Takoyaki ay may tattoo na agad si Mang Ramil. Pero meron pang nag-ungkat na dati na palang nagkadaupang palad ang takoyaki store owner at si Mang Ramil. Pero agad na nabura ang comment na yan sa Facebook post. Posibleng managot ang takoyaki store owner na pasimuno ng tattoo prank noong April Fool's Day. Ayon sa Department of Trade and Industry, pwede nilang isuspend, i-revoke at i-cancel ang business registration ng takoyaki store dahil sa ginawang prank. Kaugnay niyan, makakausap natin si DTI Consumer Protection Group Assistant Secretary Amanda Marie Nograles. Magandang tanghali po sa inyo, Asec.
Hello po, magandang tanghali, ma'am.
Asec, ano po yung pwedeng ihain na kaso ng DTI laban nga po dito sa takoyaki store owner na pasimuno ng tattoo prank?
Opo, unang-una po ma'am, kami po sa DTI nung nabalitaan po natin yung Takoyaki April Fool's prank na yan, nirefer na po natin kaagad yan sa CICC because the post was made on a social media page of that business establishment.
Sales.
Pangalawa po, nakipag-ugnayan na po tayo sa Meta dahil yung social media platform po nila ang ginamit. So kasalukuyan pong sinisiyasat po ng dalawang ahensya na yan yung pangyayari. Ngayon po dun sa tanong niyo po, kami po sa DTI, anong pwedeng gawin nating penalty? Unang-una po, dahil po yung prank po na yan ay ginamit sa official social media page ng business establishment na binigyan po natin ng business name registration, maaari po, katulad po ng sabi ninyo, masuspend or makansela yung kanilang business name registration. Dahil po, kung napatunayan po na meron pong unlawful activity or kasalanan po yung tindahan na gumawa po ng prank na yon, pwede po nating masuspend or ma-revoke yung business name registration. Pangalawa rin po, yung meron po kasi tayong power sa DTI na habang pong nag-imbestiga, lalo na po kung meron pong formal complaint, pwede po natin temporarily isuspend yung business nila, yung sa ginagawa nilang nakakasakit po ng kapwa nila. Pero yun nga po, ang latest po sa amin sa DTI, wala pa pong lumalapit para maghain ng formal complaint tungkol dito sa April Fool's prank. So ngayon po, kasalukuyan po nating iniimbestigahan under the motu proprio powers ng DTI kung meron pong basihan para dun sa action na natin yung business name registration nila.
At habang isinasagawa nyo na po, Asec, yung investigasyon, ay ipinatawag nyo na rin po ba ang owner nitong takoyaki store?
Wala pa, tayo po unang-una, hinanap po natin yung registration nila, no, yung business name registration. Pero ipapatawag po natin yung owner para ipagharap kung meron pong complainant. Pero dito po sa kasong to, wala po kasing lumapit na complainant. So ang action po natin dito ay isang motu proprio action ng DTI. Kung ano po yung available information at ebidensya na makukuha natin. Yun lang po yung pwede nating actionan at this point.
Okay. Yun pong nagpatato at nabigyan naman na din po noong 100,000, sabi po niya ay hindi na siya hindi yata, parang wala naman po siyang planong mag-complaint at wala, inalok nga din pong ipatanggal yung tattoo niya, tinanggihan niya na rin. Pero kung may iba po na nag-complaint, like yung nakakita lang nung prank na hindi dapat ganun tama, pwedeng kahit sino magsampa ng reklamo po sa DTI.
Opo, sa DTI po kasi ang importante po, kailangan natin yung mga ebidensya na talagang nakasakit or kung ano man yung damage na nagawa. Dito po yung unlawful act, no? Kasi kailangan po merong magdeklara na merong unlawful act. So in this case po, pag meron po talaga tayong formal complainant na magbibigay ng ebidensya na meron talagang krimen na nangyari dyan, dahil yun nga, tinitingnan natin, no, para silang nagpo-promote ng self-harm dun sa ginawa nila, no? Sa ibang bansa, yung promotion of self-harm, isa yung ano eh, that's punishable under law. Yun nga po, so kailangan pong pag-aralan yan ng PNP kung merong proper referral yan sa prosecutor's office. Kung meron talagang unlawful act, kailangan pong pag-aralan. Pero yun nga po, sa prosecutor's office, babalik tayo, meron ba tayong ebidensya dyan? At saan natin makukuha yun kung merong formally magko-complain?
Asec, isa ba sa tinitignan niyo po sa investigasyon yung ibang mga nagkokomento na sinasabing scripted lamang ito?
Yan din po, considered po yan kasama po yan sa pag-iimbestiga natin sa online monitoring natin. Kasi nga po, we have to rely on evidence on hand, no?
Aha.
Including na rin po yung comments kasi that is a comment made on a social media page publicly available to all. So, i-consider din po natin yan. Pero, kahit sino naman po pwede mag-post ng comment at i-verify po natin kung totoo po yung sinasabi doon sa comment na yon.
At sakali man pong makita nyo sa investigasyon na scripted nga, may violation ba doon?
Yun po, kailangan po natin pag-aralan yon, no? Kung scripted siya. Kasi kung scripted siya, hindi pa rin nawawala yung punto na may ibang tao na nakapagbasa ng post na yon na maaaring, alam mo yon, na naging biktima rin, hindi lang sila lumalapit or hindi lang sila nagsasabi na na-damage sila nung post na yon. So, as to the scripted, klaro yan, hindi sila damaged or offended party. Pero what about the others naman na nakakita ng post na yon?
Siguro po, panghuli na lamang, Asec, ano po ang ating paalala sa business owners at consumer kasunod po ng insidenteng ito?
Opo, sa mga business owners po, parati po kami nagpapaalala na meron pong karampatang responsibilidad ang pagiging isang lehitimong business dito sa Pilipinas. Sana po maging careful tayo sa pagpo-post sa mga social media page kasi hindi po natin alam kung paano po iintindihin yan or papaniwalaan ng mga tao. Kung meron tayong joke or kahit anong critical information, huwag natin ilalagay sa isang click-through, i-click mo pa or ilalagay mo sa fine print kasi hindi mo naman i-expect na lahat magbabasa ng fine print, yung maliliit na sulat or magki-click pa kung ano pa yung additional click, no? Sa mga mamamayan naman natin, sa mga netizens and consumers, always maging mapanuri at huwag mabilis magpaniwala sa mga nababasa nila. Magtanong at i-verify bago gumawa ng kahit ano, katulad ng ganyan na magpapatattoo, i-verify muna nila kung tama ba yung mga post na binabasa nila.
Marami pong salamat sa inyong oras, Asec Amanda Marie Nograles ng DTI Consumer Protection Group.